Good day, another video tayo, mga Ilonggo Voltage. Today may share lang ako sa inyo. Meron akong binili, bagong-bago to. So ito, tinanggal ko na siya, no. Tinatawag to na wattmeter, no. Dito, na-analyze niya yung konsumo ng ating ginagamit ng mga appliances. Nakikita rin dito ang voltage, amperahe, at ang konsumo ng ating na ginagamit, no? Tulad ng ating kahit mga nagcha-charge lang tayo, electric fan, TV, o ref man, o aircon, no? So, ito, ituturo ko sa inyo to, no? So, madali lang naman to. Ito lang ang function niya, no? So, meron siyang time, voltage, at hertz, no? So, ito lang naman yung pinaka, ano niya. Ngayon, susubukan natin to, no? Check natin kung magkano ang konsumo ng ito, ng ating electric fan. Titingnan natin kung tutugma dito, no? So, susubukan natin, no? Unplug ko muna to, ang ating charger, and then ito yung plug niya, no? So, alisin ko to. So, patay na to, no? Ngayon, ito ilalagay ko ngayon yung ating na digital na, ano, watts para alam na natin ang konsumo ng ating mga ginagamit sa bahay, no? So, kung nakikita nyo, 00 pa siya, no? So, naka-watch tayo, no? Okay, so paandarin na natin ang ating electric fan. So, dito, mga kailonggo, makikita natin ngayon, no? So, saksak ko na to. Okay, so gumagana na. So, number 1 lang to. Try natin siya number 1. Ayan, no. So, meron na siyang 55 watts. Yan. 54.5. So, number 1 pa lang yan. Subukan natin. Di 3 na. So, number 3. So, naka-full na to. Titingnan natin ang kanyang pinakamalakas. So, ayan nga, 65 watts siya. So, accurate naman ang kanyang reading, no? Kasi ang ating electric fan, 65 watts yan. So, titingnan natin sa likuran para makita nyo ang actual, no? Eh, malabo ang ano ko. So, ayan, no, kung nakikita nyo, mga kailonggo, 65 watts talaga, no? So, accurate, no? Ngayon, meron tayong 65 watts. Uy, ba tayo sumulat? 65 watts. 65 watts ang Rated ng ating electric fan, nakuha natin na reading doon. So, 65 watts, i-divide ngayon natin yan sa kilowatt hour ng Meralco na 1,000. So, 1,000, 65 divided by 1,000 equals 0.065. Ngayon, ang 0.065 times natin yan kung ilang oras natin ginagamit ang ating appliances. So, sa electric fan ko rito, ginagamit ko rito 8 oras. So, sa times ko ngayon sa 8 oras. Depende sa gagamitin nyo, no? Kayo na bahala mag-compute, no? So, sa akin, 8 oras. So, times ko sa 8 oras, ang kalabasan nito equal 0.52. Ngayon, ang 0.52 times ko ngayon kung magkano ang per kilowatt hour nyo doon sa area nyo, no? Dito naman sa amin, 12 ang per kilowatt namin dito kasi Meralco kami. So, times ko lang yon sa 12 equals 6.24. Ngayon, ang 6.24, ita-times ko ngayon yan sa isang buwan. So, yung isang buwan, 30 days. So, 30 equal 187.2. So, mga kailonggo, ito ngayon yun ang konsumo ko sa loob ng isang buwan na gamit ko electric fan na 65 watts at 8 oras ko ginagamit. So, ito yung kalabasan niya, 187.2. So, depende na lang sa inyo, mga kailonggo, no? Kayo na bahala mag-compute. So, ito na, pwede nyo screenshot o i-share nyo yung video para hindi nyo makalimutan, no? Okay?